ninety eighty sa harap, tsaka one hundred eighty sa likod. Try natin kung papasok to mga boss. Check natin. Yan. Big tire concept naman yung ano pinaplano natin. Sana pumasok tong one hundred eighty tsaka ninety eighty sa likod. Ay, one hundred eighty sa likod tsaka ninety eighty sa harap. Yan. So yan mga boss. Umpisa na to and then nabalitaan ko na lang kayo kung anong kakalabasan nito. Hello, good day mga boss. So ito na yung continuation nung pagpapakabit natin ng gulong kanina mga boss. So yan mga boss, naikabit na natin yung mga gulong natin. Thank you dun sa vulcanizer na napunta natin, no? Ang galing nila mag-convert ng tube type to tubeless mga boss. So ito mga boss, yung parehas na gulong natin is yun, tubeless na. Ito yung gulong natin mga boss, explain ko lang. And kung mapapansin nyo is lumaki talaga yung gulong nyo mga boss <laughs> dahil ang gusto ko ma-achieve yung semi uh, big tire concept. So nasunod ko naman mga boss. So ang ginamit natin dito sa una mga boss is uh, ninety eighty by seventeen. And then dun sa likod mga boss is one hundred by eighty by seventeen. So yung brand nito mga boss is uh, Beast, uh, Beast uh, Flash Tire ba to? Yun. So ito yung brand na napili natin. Actually nabili ko lang to mga boss is second hand lang to. one thousand five hundred pesos. Yan, dalawa na yan. Nakuha ko lang siya sa isang owner na siguro uh, tinamad na dahil tinamad na gumamit ng big tire, uh, big tire. Kaya nagpalit siya ng slim tire, hindi niya rin nagamit, natambak lang. So kinuha ko na mga boss, sa Facebook ko lang nakuha, nakausap ko yung seller. Binenta niya ng one five sa akin. So pares naman, wala namang issue. Ay, yung issue lang dun sa likod is may history siya ng butas and then uh, so far natapalan niya naman. So uh, nung kinabit, chinek ko talaga kung issue nga ba talaga. So far wala namang problema, hindi naman siya nagkaroon ng problema yung nabawasan yung pressure niya, hindi naman, as is pa rin. So eto mga boss, pakita ko lang yung front tire natin. So makikita nyo mga boss, ang laki talaga mga boss. So kung, kung mapapansin nyo, naging uh, donut, donut style siya yan. Naging donut kasi mas malaki yung gulong kaysa dun sa mag. So sa mga, mga boss, yung mags natin is stock pa rin. So yan, kung mapapansin nyo rin yung fender natin, umangat siya dahil malaki na yung gulong. Angat talaga natin yung fender. Pero may problema pa rin ako dito sa fender natin. Medyo kumakaskas pa rin siya. So sagad na rin yung clamp natin doon. So gagawan ko na lang ng paraan. Pero minimal lang naman yung scratch niya. Yan. So far nagawan ko naman siya ng uh, adjust. So in-adjust ko yung bolt niya, uh, tinaasan ko lang yung tinaasan ko lang yung placement ng fender para lang hindi siya masyado. Pero pagka the time na kasi na gumagalaw, yun, kumakaskas na siya. So adjust ako ng adjust. So masusolusyonan din natin yung mga boss. Yan, mapapansin nyo, ito nga ninety eighty sa harap. So ganito yung style niya mga boss. So pasok na pasok siya sa stock mags ni Rusi one hundred. Yan. So napakalaki na ito mga boss. So yung kumak kung mapapansin niyo yung tread niya mga boss is okay na okay pa naman. Yan. Uh, malalim pa yung tread niya. So good siya kahit second hand ko na kuha. Panalo ako dito sa gulong na to nung nakuha ko. Yan. And then ito, nagpapalit na, na rin ako ng, syempre, tubeless to mga boss. Yan, may pito na rin siya. And then nilagyan to ng uh, tire sealant. So di ko alam kung kailangan ba talaga yan kasi first time ko magkaroon ng uh, tubeless tire. So nasanay na kasi ako dun sa mga di interior. So di ko alam kung parehas lang ba ng pressure to mga boss kasi medyo nadamihan yata nila ng hangin kaya parang masyado matagtag. Bawasan ko na lang. So bili na lang ako nung yung pang-check ng pressure ng gulong. So yan mga boss, tapos na tayo dito sa front. Ito yung uh, ninety eighty, ito yung style niya. Yan, napakalaki. So punta tayo dun sa may likod. So ito mga boss yung sa likod niya. And yung one hundred eighty mga boss, sobrang laki. Yan, kung mapapansin nyo, yan, donut yan, mas talagang mas donut dito sa likod yung style niya. So and kung i-check natin yung clearance niya mga boss, yan. Kung yung clearance niya, kung usapang clearance, wala namang problema mga boss. Kaya ang ginawa ko is binalik ko yung stock na shock. Kasi kung gagamitin natin yung two hundred eighty na ginamit ko dito sa Rusi one hundred, is sasayad talaga ito mga boss. So kung magbi-big tire kayo, ibalik nyo yung uh, stock shock nyo para di sumayad. Ito yung style niya mga boss. Ito yung style ng one hundred by eighty by seventeen. Yan, sobrang laki din. And then sobrang tigas din nung pagkakahangin nila dito. Kaya, kaya pala feeling ko parang ang ano, ang tagtag sa likod din. So yan, as I've said, uh, try ko bumili nung ano, yung pang-check ng pressure. So medyo nangangapa pa ako sa uh, tubeless kasi first time ko magkaroon. So yun mga boss, ito lang yung style niya. Yan. Sobrang laki. Yan, kung mapapansin niyo, yan. Parang ang ganda niya, ang ganda tignan mga boss kasi ang ganda, gumanda yung tindig niya. Yan. So yun mga boss, nakita ko, nakita niyo na rin yung likod niya. And then ito yung harap niya. May mga factor na napansin ako dito mga boss nung Trinay ko tong, uh, semi big tire concept. Yun, so ang pinakauna ko naging problema dito mga boss, dahil nga lumaki siya, tumaas siya mga boss, lalo't binalik ko yung stock shock niya, mas, mas tumangkad yung motor. So ito mga boss, papakita ko sa inyo kung ano yung style ko pagka nakasakay ako dito. Lalo't yun nga mga boss, uh, nagpalit tayo ng gulong and then binalik natin yung stock, uh, stock na shock na sa likod. Sobrang taas niya mga boss, so ipakita ko sa inyo kung paano ako nakatingkayad. So yun, makikita nyo mga boss, talagang tingkayad ako lalo't nakatsinelas ako. Pero pagka nakasapatos naman ako, walang <laughs> problema mga boss. Pero yun nga, uh, still tingkayad pa rin. So yun mga boss, yun lang naman yung nakita kong isang factor dito na na-consider ko as a disadvantage ng pag big tire, no. So sa height ko siguro may problema <laughs> na sa height ko mga boss. And then napansin ko mga boss, dahil nga one hundred c c lang to and then nagpalit tayo ng malaking tires, medyo hirap yung makina mga boss. So ang gagawin natin next, um, palitan natin yung sprocket niya sa likod para kahit papano, um, hindi siya gapang yung takbo niya. Kasi napansin ko ngayon nung nagpalit ako ng tires is medyo gapang yung ano niya, gumagapang yung R P M niya. So dahil nga siguro sa laki ng laki ng gulong, um, medyo nahihirapan yung makina. So ang gagawin natin mga boss is papalitan natin ng sprocket yan sa susunod, and gawan ko na rin ng, uh, uh, video yun kung paano magpalit ng sprocket set, dahil sakto magpapalit na rin ako ng, uh, sprocket niya tsaka yung engine sprocket niya dahil medyo, uh, matagal na nga mga boss. So yun, so far wala naman akong problema sa looks and design niya. Yan, yan lang naman gusto ko ma-achieve na design niya. Yan, pasensya na mga boss dahil medyo madumi, dahil medyo maulan yan. Uh, so far na-appreciate ko naman yung style niya, yung, uh, big bike, uh, looking style niya. Kahit hindi naman siya totally big bike, no. <laughs> So yung ano niya, yung concept lang. Yan. Actually, ano dapat dito sa harap mga boss is eighty eighty and then ninety eighty dun sa likod. So, then naisipan ko, nag-research ako, kaya naman pala maisagad ng ninety eighty and then one hundred by eighty dun sa likod. So naghanap talaga ako sa marketplace kung may ganong tires na, uh, mabibili. Kasi ang, ang original, ang S R P talaga nitong price niya mga boss is one five, alam ko ninety eighty, one five two, and then sa one hundred by eighty is one eight. So sa one five na pares talagang panalo na nakuha ko ng jackpot yung price ng gulong. So kung mapapansin niyo yung tread life niya, okay pa, <laughs> almost ninety-five percent o ninety-eight percent yata yung tread niya. So panalo talaga mga boss. So yan.
Yan yung tindig niya mga boss, lalo pagka naka-straight, ang ganda ng tindig niya mga boss. Yan mga boss, uh, quick, uh, quick update lang yan. Um, gagawin na lang natin sa susunod mga boss is kulayan natin ng ano, ng kulay puti itong mags niya para uh, kahit papaano gumanda yung forma niya. Ulitin ko mga boss, ninety eighty sa harap and then one hundred eighty sa likod. So kayang-kaya. So yun lang mga boss, uh, quick update lang. Hindi ko na ito papatagalin. So kita-kits po sa next beat. Bye! Peace!